Magpapakawala ko ng kalapate. Yung bago kong inakay. Time check tayo muna mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Ayan, no. five fifty-three. Yan. Ito yung inakay ko na paliliparin mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Pakakawalan ko. Yan, no. Yan checker din, yung dalawang singsing ko. Bali, susubukan ko kung makakauwi siya. Bali, alas singko singkwenta y tres na. Ayan. Bubugawin ko muna silang lahat. Yun, naglabasan na. Ito siya, oh, yun, lumabas. At wala na bang kalapati. Yun siya mga kaibon, mga kay Stanley Boy, oh. Sana hindi pumitik. Bali, hapon na ako nagkulay. Ay, pa yun, lumipad. Yun. Ayun yung iba kong kalapati, lumipad na. Yari. Sana hindi mawala, makauwi siya. Yun, ayun, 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 mga kaibon, mga Stanley Boy. Ayun, oh, nasa, ano, nasa bubungan. Yan, oh. Yung banda dito. Sa unahan. Maya maya magpapatuka ako at titingnan ko kung papasok siya. Yun, oh. Yung mga ibon ko. Yun, ayun. Sana hindi siya mag-overfly. Yun, yun. Yun, yun, yun. Yun, nagdapuan na. Yun. Yan, unang pakawala ko sa kanila ngayon mga kaibon, mga kay Stanley Boy, dito sa dalawang singsing na to, kulay blue. Yung bird dyan. Sana hindi mag-overfly. Anak pala yan ng checkered white feather ko ito. Yan, anak niya yan. At saka nung blue bar. Yan, yung katabi niya yung blue bar na yan. Yan. Bali, ipang lalabang ko na yan sa south na. South Derby race. Yun, no. Na, na ano-ano na siya, napagaspas.
Yan yung nanay niya, finisher ko ng Allen Samar. Yan o. Ayun siya. Bali hapon na ako nagpakawala, kaninang umaga hindi. Bali lagi lang siyang nandito sa ano, sa paamuhan na to, dito lang siya. Ayan o. Op, wag kang, op, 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 op. Ayan na. Bali, mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, kaninang umaga, konti lang yung pinatuka ko dyan. Para kung sakaling pakawalan ko siya, eh, hindi naman lumipad ng ano malayo. Yan yung magulang, oh. Ito yung iba. Sasara ko muna para papasukin ko kung papasok siya. Sana pumasok siya mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yun, oh. Ito yung kasama yung nanay niya, oh. Yan yung kanyang magulang, oh. Yan, oh. Bali, lagi, pinapractice ko na rin. Yan, oh. Ah, yun. Papasukin ko na mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Baka pumitik pa ng malayo. Ayun, oh. Ayan na siya. Yun, ayun, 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 ayun. Hindi siya makaibon mga ka-Stanley Boy. At mukhang papasok na. Yun! Pumasok siya, oh. Hingal na hingal pa siya. Pumasok siya. Ibig sabihin, marunong siya. Hindi ko lang alam kung sa paglipad, eh, hindi siya mag-overfly. Unang papasok ko sa kanya, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Sa ibon na yan. Patukain ko muna. Ibig sabihin, marunong siya agad pumasok. Hindi siya lumipad. Kanina doon, lumip, dito lumipad siya. Papunta doon. Eh ngayon, nagulat na lang ako, pumasok siya dyan. Eh. Sa pinaka landing board siya dumapo, yan, no. Kagaya niyan. Yan, diretso na siya pumasok. Siguro lagi niya nakikita yung mga kasama niya na laging pumapasok diyan. Kasi diyan siya lagi naka-standby eh. Diyan ko siya pinapaamo. Para naman hindi mag-overfly. Para lagi niya nakikita yung view. Diyan ko siya pinabuviewing mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. At ayan na nga siya. Ang lakas tumuka, oh.
Pag pinapatuka ko, dito lang lagi siya. Tapos viewing siya doon. Bali mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, dalawang linggo ko rin siyang binviewing. Hindi ko na pinakita sa inyo pero lagi siya dyan araw-araw. Naka-viewing dito. Mabuti naman at pumasok agad. Pero sa susunod, sana sa paglipad eh, hindi mag-overfly. Hindi pa siya lumipad totally. Ano pa lang siya, nagpapagaspas pa lang dito sa labas. Kaya sa susunod, babantayan ko rin siya pag pinakawalan ko para hindi mag-overfly kung sakaling lumipad. Pero bubusugin ko siya sa susunod. Marunong na lang siyang pumasok ngayon, pero sa susunod, ewan ko kung itong ibon na to eh hindi mag-overfly. Yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at pumasok nga yung aking bagong palipad na inakay o pakawala dito mismo sa may landing board na to, sa trap. Yan, pumasok agad siya. Pero totally hindi pa naman siya lumilipad. Para nagpa-practice lang siya sa paglipad-lipad dito sa taas. So yun, hanggang dito na lang mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at maraming maraming salamat sa panonood.